Hello, good morning. For today's video, schedule naman ni Papa Jun sa pagdialysis ngayong araw. Kaya nagluluto kami ng ginisang gulay. Marami ang niluto namin kasi magbaon si Papa Jun para paniudto niya doon sa dialysis center para makatipid din sa gastos. Hindi na siya magbili ng ulam para hindi rin mabawasan ang kanyang pamasahe. Nagpapasalamat pala kami sa nag-sponsor sa pamasahe ni Papa Jun, ang ating dialysis warrior. Napakalaking tulong talaga ito sa ating dialysis patient para madugtungan ang kanyang buhay. Si Lord na talaga mag-bless sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw na panalangin. Nakita ni Lord ang inyong puso, kaya thank you talaga Lord sa favor na ibinigay mo sa buhay namin. Malaking tulong talaga ang pagpadialysis ni Papa Jun every week para hindi siya manghina. At ito, i-prepare ko na ang bag ni Papa Jun. Yan pala ang kanyang diaper. Bali, mag-diaper pala yan si Papa Jun guys kasi 4 hours sila na mag-upo sa machine. At yan din ang kanyang habol kasi super lamig talaga dun sa loob ng dialysis center. Hindi talaga kayanan ni Papa Jun ang super lamig kasi minsan nanginginig sila at minsan nilalagnat din yung mga kasamahan nila. Kaya para panigurado, may habol talaga yan si Papa Jun at saka may unan din siya guys. Ayan ang kanyang unan, bali ginapatong talaga yan sa kanyang kamay.
Bali, patungan ito ng kamay nila guys. Ganyan nila ang kamay nila. Oh.
Nagabaon din si Papa Jun ng biskwit para panigurado talaga na may kakainin siya doon at nilagay ko din ang kanyang wallet at saka ang kanyang cellphone at saka yung alcohol niya guys para panigurado talaga na hindi makalimutan. At saka ang pangkalot sa likod, hindi talaga yan pwede makalimutan kasi nga nag-iisa lang si Papa Jun na nagapadialysis, wala siyang kasama, kaya wala talaga siyang tagakalot ng kanyang likod. Hindi katulad sa mga kasamahan niya ay may mga watcher talaga. Pero si Papa Jun nag-iisa lang talaga yan nagapadialysis kasi kung magsama pa ako wala na talagang budget sa pamasahe. At fast forward guys, tapos na talaga kami nakaluto ni Papa Jun at ayan, kumain na kami sa taas. Thank you Lord sa panalangin. Kami lang dalawa ang kumain guys kasi tulog pa talaga si Princess at sinabi pa talaga ni Papa Jun ang sarap-sarap daw talaga ng niluto niya na ginisang gulay.
Yan na guys, ang dala-dala ni Papa Jun guys. Oh.
Ligpitin natin.
I-arrange niya na pala guys.
Habol. Lagay ko na.
Oh, may habol na dyan guys.
Itong paglalagyan ng tubig.
May baunan ka na dara.
Ito, pangkamot sa kamuton. Katulad sa likod. Sample guys, oh.
Guys, siyempre nagaganyan, nag-iisa lang kamay. Ang problema guys, kung kuot sa kutunon nga grabe kakatola, ganyan lang guys. <laughs> Tumawa yung anak ko.
Sa wakas, tapos na talaga kami ka-prepare at ayan, nagbiyahe na kami papuntang school. Ihatid lang namin si Princess sa eskwelahan at si Papa Jun naman ay diretso na sa dialysis center sa San Franz at ako naman ay dadaan pa muna sa church. Pagkatapos ko galing sa simbahan ay diretso na ako sa buy and sell ng pinsan ko. Doon ko na hintayin si Papa Jun at saka si Princess kasi nga si Papa Jun din ang magsundo kay Princess mamaya galing niya sa dialysis center. Hanggang dito na lang. Bye bye. God bless you all. Salamat sa panonood niyo.